Well, what is up mga boss? May ginagawa na naman tayong A D V. Honda A D V mga boss, bali, ang gagawin lang natin dito, uh, magpapalit tayo ng uh, repair kit. So binaklas ko na nga pala yung master cylinder nito mga boss. Uh, binaklas ko na siya kasi ang kwento nito, yung uh, preno niya, minsan matigas, tas minsan naglulusot. So nawawalan siya ng preno. So A D V, uh, one fifty C C A B S na pala ito yung ginawa natin mga boss. So gumamit lang ako rito ng ano, ng uh, ice pick. Kung sakali, ano yan, eh, rayos ng uh, bisikleta, tas hinasa ko lang para kung sakali meron tayong ice pick na gagamitin sa pagsungkit ng uh, circlip. So, yun lang yung ginamit ko. Kahit di na kayo bumili ng ano, ng pagtanggal ng circlip. So, ito, ice pick, pwedeng pwede na ito mga boss. So, ayan lang yung uh, ginamit ko sa kanya. So, step by step, ah, uh, magpapalit lang naman tayo ngayon ng uh, repair kit. So, ito yung problema ng uh, motor. So, ang repair kit na bago ay magbili nyo lang naman ng uh, mura lang. Nasa one hundred fifty pesos lang. So, hindi pa kasama yung shipping dyan mga boss. Sa Shopee ko lang nabilihan. So, ito nga pala yung uh, bagong uh, repair kit. So, screenshot nyo na lang kung sakali yung uh, part number nito mga boss. So, ikakapit natin tong bago mga boss. So, stay tuned lang. Panoorin nyo lang hanggang dulo dito mga boss para may kung sakali makakuha kayo ng idea kung paano kinakabit ko yung repair kit para kung sakali makatipid na kayo sa labor. So, stay tuned lang mga boss. Ito lang ginawa natin. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, sana pa-subscribe naman kung sakali nga may natutunan kayo sa aking uh, munting uh, vlog mga boss. Thank you. So, ipapasok niyo na yung ano dyan, yung uh, repair kit, tapos yung lock niyan. So, dahan-dahan niya lang i isasabay na. So, tapos gamitan niya na ng ano, ice pick. So, ganun lang naman kadali pasok niyan. So, tiyagaan lang talaga mga boss. So, kayang-kaya niya nang gawin yan. So, huwag niyo rin kalimutang ibalik yung uh, ano, dust seal para kung sakali pag uh, nabasa ng ulan, so mapiprevent natin na tumigas yung preno. O, hindi siya amagin dahil yung ulan talaga, ano yan, uh, mabilis makakorrosion. Lalo na pag aluminum yung uh, parts. So, ayan na, nalagyan na natin yung uh, dust seal o yung goma tinatawag niya. So, ibabalik na natin tong ano, uh, allen. Dalawa lang piraso lang naman yan. Tapos, tatanggalin, uh, ipitan niyo na rin tong uh, tornilyo rito sa may hose para kung sakali magbibilit na tayo, maglalagay na tayo ng uh, brake fluid.
Tanggalin na itong screw, tapos maglalagay na tayo ng uh, fluid. So ang ginamit kong fluid dyan itong Nation D O T three. So yung uh, D O T three, makikita yung kung ano yung compatible na brake fluid sa motor nyo. Dun sa may ibabaw ng takip ng mismong ano, master cylinder natin mga boss. So ito nga pa rin sa ilalim, mga bali eight millimeter yan. So dyan yun ay ipasok yan, tapos lalagyan natin yung fluid. So magbibilit na tayo. So nalagyan natin yan na medyo uh, mataas ng kalahati mga boss. Huwag niyang pupunuin na. Kasi uh, iniwasan natin tumulo yan dun sa mis-, mismong clearance kasi baka malusaw yung uh, pintura ng uh, inyong uh, clearance mga boss. So kailangan mawala yung mga bubbles niyan. Bali ano, lusot pa yan eh. So pag ganyan, uh, ipiga-pigay niya para mawala yung uh, bubble. So ibig sabihin niyan, may nagkaroon yan ng hangin din sa may mismong hose. Pababa din sa may mismong uh, caliper natin mga boss sa baba. So ito, eh, pipress nyo itong preno tapos i-release natin sa ilalim. Bali yung tools nyo sa ilalim, ah, eight millimeter na open range mga boss, tas release. Tapos huwag niyo bungo ng bibitawan sa taas kung luluwagan ito, sipitan mo sa kanya lang, uh, i-release din sa taas para kung sakali mas pa ano, ah, hindi maraming uh, bubbles yung pumasok. So ganyan, tagal lang talaga, medyo matagal talagang gawin to kasi ano to ay A B S eh. So yung fluid ng hose ay eh, manggagaling pa mismo din sa mismong uh, A B S, din sa mismong uh, module din sa unahan. So ito nga pala yung isang diskarte na ginawa ko mga boss. Pwede niyo tanggalin yung ano, yung lever, yung lever brake, tapos mas madali kasi itong ganito ang diskarte o ayan o. Gumamit lang kayo ng ano, ng pansundot, tapos makakapa nyo na yan na medyo tumitigas na. So kailangan talaga mawala yung hangin-hangin para mas mabilis matanggal yung ano, mga bubbles. So mararamdaman niya na mas mabilis na tumigas na yung ano. So babalik niyo na lang yung ano, yung lever. So yung lever nga pala ng uh, brake fluid, kalahati lang yun mga boss ha. Tapos papaulit-ulitin nyo na lang ulit. Tapos ito sa taas, release. Tapos higpit, tapos uh, sa kanya release doon sa taas. Ayan, diba? Alusot pa rin yan mga boss. Pero ganyan kasi ang ginagawa nyo para mawala yung uh, lumang brake fluid. So, ganyan lang ang ginawa natin. So, ipitan na natin tong ano, ten millimeter. Tapos ayan na mga boss, diba? So, ulit-ulitin nyo lang yung ginawa natin at makukuha nyo na titigas na yan mga boss ha. So, ibabalik na natin tong uh, uh, goma, tapos yung, yung kulay puti.
Ito yung uh, puting cover, tapos yung uh, cover mismo na kulay black. So dyan nakasulat yung uh, D O T three na uh, brake fluid din sa ibabaw. Dyan nakasulat kung ano yung fluid na gagamit. So ipitan na lang natin ito mga boss, tapos testing natin. So huwag niyo sanang kalimutan suporta ng ating channel mga boss. Pa-like and share naman ang ating uh, munting video kung may natulong ako sa inyo mga boss. So testing na lang natin ito mga boss. So maraming salamat hanggang sa muli mga boss. Thank you and goodbye.
Okay na.